Mga militanting pundok o ba na mga tinunan sa nagkadayang universidad o kolehiyo sa Sugbo mipahigayon pahigayon lihok protesta ganihang buntag aron pagtimaan sa ika-39 katuig nga kasumaran sa EDSA People Power Revolution. Ang report ni Femari Dumabo. Pasado las 9 niyang buntag ilusa sa pipila ka mga tinunanog sa Milangkob sa Coast Oriented Group ang liok protesta. Kabahin kinis ilang programa aron pagpabilin sa panumduman sa katawhan ng EDSA People Power Revolution pinaagi sa pagsaulog sa ika-39 katuig nga kasumaran ni Ini. Nagsugod ang ilang rally dool sa Fuente Rotonda sa Osmeña Boulevard. Bitbit -bit ang mga placards nga dunay mensahe nga no to history distortion. Batukan ang pagtuwi sa kasaysayan, pakigbisog sa tinuod nga demokrasya, ug may placards usab nga nagkanayon. Marcos Paninglon, Duterte Panubagon. Ila kining gibitbit -bit samtang nagsubay sila sa Osmeña Boulevard sa dakbayan sa Sugbo. Nihunong sila og pipila ka minuto sa tubangan sa Police Regional Office 7 ug ninawagan sa administrasyong Marcos usa sa gobyerno nga dili usbon ang kasaysayan Ayan, sa pagkapot sa demokrasya sa nasod. Usa sa mga nanawagan ni ini ang mga tinunan sa mga universidad o kolehiyo sa Cebu. kanang attempt sa presidenteng uh, i revise ang atong history, distort ang atong history. Busa, Anakita ah, nakita sa mga kabatanunan, galing nagtapok ang mga estudyante sa laging lain yung mga universidad o kolehiyo Ari, para i, i ang atong mga panawagan nga, di, apat, dapat siya itang uh, sa historical revisionism. Milaho sila sa Dan din gipahigay ng mubong programa o subling paghatag o kinabuhi sa nahitabo sa EDSA People Power Revolution. Dako jud ang uh, important sa pag-remind nato sa government nga uh, naadiri ang katauhan especially ang mga subuanon nun, no, nga uh, dili makalimot sa kung unsa ang uh, iyahang role samot na sa panahon sa diktadurang Marcos. O ni Godfrey Mary Dumabok. Balitang Bisdak.